Hindi natin titipidin sa chismis dahil alam kong si Kagwapo lang at ang mga tao dito ay mahilig sa <laughs> chismis. Okay, merienda time! Merienda time! Dito ng bata, tsaka si mama. Tapos ay, nagbili din po kami ni Kagwapo lang ng Coke. Oh. Merienda time na, Kagwapo lang.
Pang merienda. Ah,
Mm. Hello mga kadilag, maulang araw po sa ating lahat at happy weekend po. So for today's vlog po ay maulan dito sa amin mga kadilag. Ayan, katitila-tila laang po. At beohon si Talambo, naliligo sa ulan. Ayan, dahil walang pasok ngayon ay baydi ang batang makulit. Hoy, ikay magbanlaw na at baka ikiilag natin. Hala, naligo ka. Nag-shower po yan doon ah. Sa labahan nila nanay. Aba, saan ka na pupunta?
Liligo.
Maliligo ka na, magbanlaw ka na. Ako'y katatapos maligo. Oh. Maya-maya mga kadilag ay pupunta po dito si Kagwapo lang dahil ngayon po ay weekend at wala po siyang pasok. At dahil may natitira pa mga kadilag na kamote doon sa binili ko, kung napanood nyo po yun, bumili kami ng kamote. Ay ako po ay magluluto para mamaya pagdating po ni Kagwapo lang ay may merienda. <laughs> So yan, parang ako'y kukunin na dito ng liwanag sa... Yan. Ayan mga kadilag, at ito po yung walang kamatayang kamoteng kahoy. Pero yan naman po ay okay pa, fresh pa po siya. At ito po ay nahugasan at nabalatan ko na din mga kadilag. At ang luto ko po dito na gagawin mga kadilag ay kamote chips. Tamang-tama mga kadilag na pang merienda ang aking gagawin. Hiwain na po natin yung gagawin po natin kamote chips. Ayan. So para manipis, gagamit po tayo ng peeler. Ganito po ang paghihiwa. Para talagang chips siya. At saka manipis ang pagkakahiwa. Sabi ko eh, ano kaya ang luto naman dito sa kamoting natitirang kaunti? Ayan, naisip ko ay, bakit kaya hindi natin gawin kamote chips? Mas maganda ay kapag kayong may panghiwa talaga mga kadilag yung pang chips. Ito ginawa ko lang ng life hack. Hmm, ganda ng pagkakakat na ito mga kadilag. Ah. Chips talaga siya. Pa-chips.
Ayan mga kadilag, at nahiwa ko na po lahat ang atin pong gagawing kamote chips or cassava chips. So hindi yan magkakasing laki pero para na talaga siyang chips mga kadilag. Ayan o. Tayo po ay magluluto na. Painitin lang natin mga kadilag itong kawali. Lagay na natin ng mantika mga kadilag. Lalahat ko po yung isang boteng mantika. Mainit na mainit na mga kadilag ang atin pong mantika. Pahinaan ko lang ng kaunti ang apoy. Lalagyan ko na po ng kamote. Ayan mga kadilag. Ang pagluluto po na ito ay kuwan laang, mahinang apoy. Para hindi masyadong matuok. Malakas talaga mga kadilag ang ulan. Ating hihiwa-hiwalayin. Okay na po itong first batch. Ahunin na po natin. Ayan, medyo ano na siya, brown. Pero goods pa din yan. Walang tigil ang ulan mga kadilag. Eh, simula pa kaninang umaga. So itong first batch ay papatuluin lang po natin dito sa parang salaan para matanggal ang mantika. Pangalawang salang. Untian lang natin, nagdikit-dikit ng kaunti yung kanina, mga kadilag. Grabe po, kaulan. Mga kadilag.
A few inches later.
Ayan mga kadilag, at si Kagwapo lang ay narito na po. Tamang-tama ang dating mo Kagwapo lang.
Wow!
Katatapos kong magluto.
Parang coin coincident.
Oo, oh, hindi, pinabili.
Bumili ako ng ah, baga.
<laughs> Pinabili talaga kita na yan, Apple ka na naman.
<chuckles> Wow, sarap.
So yan, ito na mga kadilag yung akin pong naprito na kamote. Ayan, Kagwapo lang, ito yung naluto ko.
Wow, sarap na 'yan.
Tapos ay, lalagyan na natin na itong iyong biniling chismis.
Tsismis. <chuckles> 'Yan.
<laughs> O yung cheese powder. Nakakatawa yung pangalan, honey, chismis.
<chuckles>
Witty.
Ye
Ayan mga kadilag, at lalagyan ko na po ng chismis ang atin pong kasaba. Ayan. Kumuha na din ako ng kutsara at panghahalo ko. Maganda sana i-ano ito, yung aalugin.
Ay, oo.
Pero okay na din yan. Bubudburan na po natin ng chismis para lalong sumarap. Ayan mga kadilag, hindi natin titipidin, hindi natin titipidin sa chismis dahil alam kong si Kagwapo lang at ang mga tao dito ay mahilig sa chismis.
<chuckles> Oh, sarap na 'yan.
Ayan mga kadilag, tas ay ating dapat ay i-shake-shake ito yan, maganda.
Mm.
Kasi walang takip ito, hindi ko na makakita. Yaman. Mix-mix na lang natin. So dadagdagan pa po natin ng chismis.
<chuckles>
<laughs> Nakakatawa ang chismis. Tikman nga natin ang isa pag may chismis. Kaya kanina, hindi ko din ito nilagyan ng asin.
Mm.
Alam mo yung sa stopover, yung cassava chips.
Oo nga, yung sa mga binibilihan, eh.
Oo. Ito yun.
Hmm, oo.
Ganyan. Try nga natin ang isa. Mm. So yan, dagdagan pa po natin ng chismis. Dahil mas masarap, madaming chismis.
Masarap siya mga kadilag, kami po ay tumikim, ayan.
Mm, natikman namin ni Kagwapo lang ay crunchy yan eh.
Mm.
Yan. Napalaki naman pambili mo ng chismis.
Mhm.
Sa susunod ay ating gagamitin din ito mga kadilag.
Mm.
Pag nag-fries ay pwede lang tabi. Di ka naman halatang mahilig sa chismisan eh.
Hmm, mhm.
Ba't natatawa ka Kagwapo lang? Ayan, ang ating snack. Ayan mga kadilag, at ito na po ang ating cassava chips na hindi tinipid sa chismis.
Mhm.
Ayan.
Okay, merienda time! Merienda time! Dito ng bata, tsaka si mama. Tapos ay, nagbili din po kami ni Kagwapo lang ng Coke.
Wow.
Oh. Merienda time na, Kagwapo lang.
Saktong merienda.
Tikman mo nga, Bo.
Mm, kuha mo bo.
Bo, tikman mo. I-taste test mo.
Hala, kuha ka. Kuha ka na isa. Pang merienda.
Mm, may, may doon pa din sa maliit ay, oh.
Ang kaka. Mm.
Yan ay, kuwan. Hulaan mo kung anong luto ko.
Mm.
Basta tayo ginawa kong chips. Oh, malutong.
Anong lasa?
Kamote.
Ha?
Kamote.
Lasang kamote.
Ah, <laughs> nasaan ka mo?
<laughs> Mm.
Abay, ay chips. Ba't kamote? Nasaan kamote baga?
Lasang nga daw
Lasang
Pero masarap.
kamo.
kamote. Masarap. Mm.
Wow. Ayan mga kadilag.
Bakit ikay pumunta ng...
Yan ay kamote talaga bo.
Saan na nga Cebu pumunta?
Sa Visayas.
Mm, ay sa stopover, mga ganito ang binibenta.
Mm.
Nakatikim ko ng ganito. Mm, ganito ito sa mga stopover.
Mm.
<laughs>
Masarap, mama.
Mm. Para din tayo bumili doon sa ano.
Mm. Mm. Sa stopover, sa Pami.
Mm.
Nakaka ko nga sa Pami ng ganito.
Pami.
<laughs> Ano ba? Masarap?
Ano to?
<laughs>
<laughs>
Ito,
Mm. Coke, mali. Sarap. Ito lang, alam kong inaabangan ito ng isang tao.
ito pa yung matipid na merienda, ha?
Mm. Oh. Yun. Parang gusto ni Miguel.
Miguel, no.
Kaya lay pag machis yata ay bawal sa aso masyado.
Mm.
Mama, ay Coke.
Hindi mo sa
Ay maganda na yung taniman ninyo. Bo? Hindi pa. Na sabi ni mama may tanim na daw.
Hmm.
Buhay na yun.
Doon ka nabibisita pala yun. Mm.
Mm. Sa Ilogs.
Bo, galit sa'yo si
Miguel, eh, si Miguel ay.
Miguel.
Gusto rin magmerienda.
Kaya lang machis ito buhan eh.
Sabi ko na
Okay.
Ayos.
Grabe ka lutong eh.
Mm. Ito yung mat pangmatagalang merienda ito.
Mm.
Hanggang bukas ay pwede pa ito.
Mm, kahit hindi maubos eh.
Mm.
Ito bo ay kamote chismis.
Mm.
<laughs> Bo, ang tawag dito ay kasaba kamote chismis.
Mm.
Dahil marites ka, ito ang merienda para sa iyo. Kamote chismis.
Pero binabang ah.
<laughs> Mm.
<laughs> Si Indong po mga kadilag ay nagbabike.
Nagbabad.
Ay, wala na pa.
Ano ba?
Nakabalik na pala si Indong eh.
Mm. Ang papahinga.
Nagpapahinga pala po mga kadilag.
Dito sila nakabot ng Lucban. Tanghali na.
Ay, hanggang sa dolan sila.
Doon sa may Rebultong Kuwan.
Aba, sa Santa Maria.
Mm-mm.
May malayo din.
Santa Maria Laguna.
Mm. Sa Marilaki. Ano? Overlooking. Miguel, oh, hindi mo gagawin si Lambi.
Bo, ayos.
Tahimik lang, oh. Nakaupo lang siya.
Pa, anuhin nga natin ng kaunti at baka naman, baka naman pwede ng kaunti po.
Bigyan mo din si Lambi.
Mambi, oh.
Mm. Si Lambi, behave nga lang.
Behave lang ngayon.
Mm.
Pag alam niyang bawal sa kanya, baka
Mm. Bago mo lang Miguel, parang ayaw. Ayaw ni Lambi.
Sa mga ambo ko, kung may isip yung aso. May isip ba yung aso? Tingnan mamaya yung kuha natin.
sarap. Ayos na ayos. Mga masaktak.
Ulit yung nirepa ilang balot din yan.
Ba?
Gaya sa mga terminal ay ilang peraso lang yun ay.
Aba yung dati, yung naalala ko.
Mm.
Yung ganayon ay twenty laang.
Oh.
Ay ngayon ay parang forty na o twenty-five.
Mga thirty, yan, twenty-five.
Mm.
Ah, gusto niya yata magkakulampi.
Mm-hmm.
Si Miguel.
<laughs>
Ano?
Mm.
Kaya na ba?
Bubigyan mo ng coke.
Mm-hmm.
Mm. Grabe ang lutong, ha?
Mm.
Mm.
Saan galing yung kamote ninyo?
Ayos ka lang, bo. Bo, ayos ka lang. Binili.
Ah, ganyan. Sarap.
Mm.
Mm-hmm.
Masakit din ba sa pangahan eh.
<laughs>
Mm-hmm.
Malutong siya yung. Pero tipid din itong ano, merienda kasi bumili ka ng, kasi bumili ka ng chicheria or chips ay, oh, ito eh.
Oo, hanggang bukas naman yun eh. Mm. Madami pala yung kakala ko kakaunti lang eh.
Ba? Gusto talaga ni Miguel.
Tama na, Miguel. Tama na.
Mm-mm. Kakain na lang ng kanin, Miguel.
Mm.
Ang si Cherry ay bawal sa batang aso.
<laughs> Kaya mo sa ilambit, babe, lang.
Mm, ayan si Lambi mga kadilag, oh.
Bawal sa kanya yan, ay.
<laughs> Ayan mga kadilag, at ako'y nakapag soft drinks na.
Ako rin.
Tapos ay, okay na ako sa chips. Ito ata Lambo, dalhin mo sa mama ito ha. Mm.
Hmm, sabihin mo ay nang makuha ng panganiya.
Oo, oh, may exercise.
Ang pagmamarites mo daw, ay habang nagmamarites ka, ay ma-exercise.
Mm.
Ayan, at si Po ay uuwi na.
Mm.
Okay ka na, busog na ikaw. Dali mo sa mama ha. Sabi mama, yan daw po'y pang-marites.
Sabi mo, uh, exercise ako.
Ayan mga kadilag, at tapos na po kaming magmerienda. At si Kagwapo lang po ay uuwi daw po muna dahil siya gagawa pa ng accomplishment report.
Yan, tama mga kadilag. Dahil ngayong Lunes ay kami ang opisina namin ang magmo-morning devotion.
Mm.
Ay tatapusin ko na muna yung aming accomplishment report.
Mm.
Ayan.
So yan.
Thank you, Kadilag, sa merienda. Ako'y nabusog.
Mm.
Saka dun sa iyong libreng pako.
<laughs> Welcome.
Wow. Thank you. Salamat.
Si mama naman po ay bayon sa labas. Naglabas kay Miguel. Oops. Lambi, dito ka lang, Lambi. At yan mga kadilag, bali si Kagwapo lang po ay uuwi po muna sa kanila at siya po yung mag-e-edit. At hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa patuloy na panonood at pagsuporta.
Sana po ay nag-enjoy kayo and please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye!